Okay mga kabikes, good evening sa inyo lahat. At eh, katatapos lang ng ulan, katitila lang. Nagpatila tayo, dapat kanina pa tayo umuwi. But kailangan natin muna magpatila ng ulan kasi mahirap sagupain ang ulan. Mahina na yung ilaw natin. So, kung kaya lang. Basta meron tayong busina. Okay mga kabikes, in Jesus name Lord, Papa God, ako'y iyong gabayan na naman sa aking pag-ride. Uh, at mga kabikes, samahan niyo ako sa aking ride na naman. Okay. Okay mga kabikes, go and go na tayo. Dito tayo sa may Senior na tayo mga kabikes. Go, haba ni contract na to ah. Saan yan? Ay, yun lang. May traffic. Papunta siya ng P R C. Okay. Kabikes. Smooth lang yung ating takbo. Lakas ng ulan kanina mga kabikes. Ah, kumusta naman ang araw niyo mga kabikes dyan? At maghapon na naman natin trabaho. Kumusta? Kumusta, kumusta mga kabikes? At shoutout sa inyo lahat dyan sa aking mga viewers na naman at mga subscriber, subscriber ko. Thank you very much. Salamat sa mga Walang sawang manood ng aking uh, videos. And huwag niyo pong kalimutan ulit mag-subscribe sa aking account, Bikers Balloon Decorator, Ka-Bikes. Ka-Bikes, Bikers Balloon Decorator, mga ka-bikes. At uh, yung mga hilig manood pa, manood, masugid kong manonood ng aking videos na hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe sa man dyan, mga ka-bikes. Comment and the like. And sabi ko nga, para updated sa aking panibagong videos lagi, pindutin lang yung aking bell icon dyan. Para nandyan lagi yung aking panibagong videos lagi. Okay, mga ka-bikes, nandito na tayo sa Ayala. Pasok na tayo ng Ayala. So, nakita niyo yung kalsada, basang-basa pa. Pero ang sabi ko nga, pag uh, mamaya na umulan na naman, itatago natin si Sniper, yung ating camera, cellphone camera. Okay? Hindi pa tayo nakakabili ng mga camera pang ano talaga. Pang vlogging-vlogging. Tama na tong cellphone muna. Okay mga ka-bikes. Nakako, diretso tayo. Dito tayo sa Salcedo. Okay mga ka-bikes. Hindi tayo abot. Abot tayo ng Red Edge.
Okay mga kabikes, nandito na tayo sa Rufino and then oh, nakikita niyo yung mga bas, yung basa ng ating kalsada mga kabikes. Lakas ng ulan kanina. Hari naman sa Taguig, hindi umuulan. Eh, sabi nga, nung nakaraan araw, sabi, gabi darating yung bagyo nung uh, Lunes, Martes. But hindi naman dumating, buti nga sana hindi dumating. Pero ngayon eh, umulan. Parang nagpapahiwatig na nandito pa siya, wag na. Sana nawa, eh, umalis na siya sa ating bansa at eh, maraming ano eh, apektado pag uh, oh, bumabaha mga kabikes. Maraming hindi okay. Okay. So, medyo matraffic-traffic na naman ito pagdating sa Forbes. Yung dulo. Parang napapangit-pangit ako na naman. At medyo tanghali na tayo, o gabi-gabi na tayo, eight forty. Ayan, mga kabikes. Bukas pala, Huwebes. So, uh, kailangan makauwi tayo ng maaga kasi Biyernes, meron tayong schedule ng check-up sa ating doktor. Pupunta tayo sa City Center. So, lingid sa inyong kaalaman, si Ka-Bikes, napakalakas. Dahil eh, siguro gabay lagi tayo ni Papa God Perbat. Sa totoo lang, may iniinda lagi si Ka-Bikes yung ating kidney. So, harinawa eh, linisin na ni Papa God ng maayos. Pagalingin na tayo kung ano man yung dito sa loob. Kaya, didiretso na tayo sa ating doktor, kidney center. Pandemic pa tayo doon. Bago tayo nag-report. Kailangan natin mag-report. Okay. Yung mga request, doon na natin ipapagawa.
Ayun, abot tayo ng tawid. Okay. Tawid na mga ka-bikes. Okay. So tayo, wala naman natatawid mga ka-bikes. At uh, medyo gabi na para maabot natin tong stoplight sa unahan. Dito na tayo sa may peninsula mga ka-bikes at uh, Shangri-La. Makati Ave Street ito, Makati Avenue. Mga ka-bikes, dito na tayo sa Shangri-La. At uh, yun nga, medyo basang-basa pa yung daan. Basang-basa pa ang daan mga ka-bikes. Glorieta, mga ka-bikes. Diretso tayo. At wala naman sasakyan. Pwede na tayo lumusot yung mga ganon. At medyo gabi na. Okay mga ka-bikes. Dito na tayo sa One Ayala Terminal. Go na.
Smooth lang yung ating takbo kasi ano na, kahit bago palit tayo ng gulong, mabasa-basa pa rin. Uh, delikado pa rin sa ano, madulas pa rin yan kahit sabihin mo eh, bagong gulong natin. Kahit sabihin natin ganun. Mas maganda, ingat pa rin. Sabihin tayo na rito pagad sa ating uh, mukhang uh, papasok tayo ng Taguig. Ayun na. Umuulan mga kabikes. So, sabi ko sa inyo, pag medyo lumakas ang ulan, itatago natin si Sniper mga kabikes. Uh, hindi na naman tayo makakatuloy ng ating Ito na nga. Ito na nga. Wala na mga kabikes. So, pag pumasok tayo sa Forbes na maulan na eh, itatago na natin. Pag lumakas na ng husto. Mga Mikes, nandito na tayo sa EDSA. At uh, sabi ko sa inyo eh, ano naman, hindi na lumakas ang ulan. Okay. Doon na tayo. Makikitabi tayo dito sa part na to. Dito tayo dito. Okay. Doon na tayo mga kabikes. Uh, mukhang lumalakas nga ang ambon. Mukhang hindi na ambon to mga kabikes. Ulan na ulan. So, pag hindi na makita ni pag hindi na makita ni Sniper yung daan, tatakpan na tayo ng basa, uh, camera, natago na natin siya mga kabikes.
Yan na nga. Mukhang lumalakas yung patak. Ah, mga kabikes, nandito tayo sa Forbes, ha? So, medyo madilim dito. Kahit sabihin mo may mga, sabihin natin may mga ilaw yung ating uh, Thank you. Ah, Lord, oh. Oh, mga kabikes. Thank you, Lord, Papa God. At, uh, mga kabikes, bababa tayo. Kay, ayun na nga, sabi ko sa inyo, traffic na naman sa dito. Traffic. Dito tayo sa taas ng Oh, dito pa sa, sa gutter pa, baha pa. Oh, baliktad, di ba? <laughs> Dito sa gutter yung ano, yung may tubig. Ano, mga ka-bikes? Oops. Yun lang. Sabi ko sa inyo na hindi tayo nakikipagsapalaran kasi madulas ang daan. Pero pag dumating tayo dun sa pwede tayo dumaan sa kanal, dito medyo malalim-lalim at uh, yun nga, dire-diretso naman eh. Yun, medyo malakas na nga. Kailangan natin at uh, okay mga ka-bikes, tatago muna natin si Sniper. Medyo malakas na, malalaki na yung patak. So, tatabi muna tayo at the side. Itatago natin si Sniper. Okay, thank you for watching mga ka-bikes. At nandito lang muna tayo. Putol tayo kasi yung ating uh, uh, si Kabady, wala tayong ano eh. Wala tayong